tag sayo matag una una anak ko papagita ka ko anak anak great sa imong viewers hmm. ah. Ayan, good morning, good morning. This is Papi's update. Oh. nah naluya joko guys. tinuod lang. Bukat kay Papi. tarong anak. Buhay ako guys. So good morning, good morning. As usual, guys. Uh, magsasayo at mag-exercise na naman po kami ni Papi ngayong umaga. Wednesday morning. Uh. Na napakalamig po guys talaga. So, pahinga muna ako guys kasi medyo hinihingal ako. Kasi ang bigat na ni Papi talaga. Grabe ang bigat. So good morning! Samahan niyo po kami magsasayaw ngayon, guys, ni Papi. Hinahina lang ang pagsayaw, mga palangga. Baka mabinat na naman po ako. Bye! Da dan -da dinding, dan dan bibiku, ketugun si Papi.

Magising mo ito kong nungga. Bawa kong na, ba Bawa ni mama. Magising mo ito na nungga. Marcy, mm. thank you kasi yung viewers na. No, hello, guys. Tapos na po kami nag-eherses you. Thank you for watching, guys. Ito lang po munang update ni Papi, guys. Kasi hinihingal po ako. Ang bigat talaga ni Papi.